Algin at hag sang More Electric and Power Corporation nga ang rason sang wala ginalauman nga power interruption sang nagligad nga gabi sa pila ka porsyon sang distrito sang Arivalo amo ang pagkabunggo sang isa ka truck sa primary pole sa Suok Arivalo. sa interview sang Bombo Radio kay Angel Tan spokesperson sang More Power iya ginpahayag nga gilayon nila nga ginkadtuan kag ginkayo ang problema sa kuryente matapos mabaton ang report suno sa kumpanya bangod sang insidente nila lang magpatigayon sa emergency works para sa pag-iles sa primary pole nga may dala sang dako nga boltahe. Ginpatagman nga kung hindi pag-islan ang linya, may posibilidad nga matumbang poste nga magresulta sa mas dako nga perwisyo kag peligro sa publiko. Apektado uh, sa more interruption ang feeder 1 nga nagasakop sa porsyon sang Suok Arivalo kag mga kasilingan uh, nga lugar. Dugang paniya, wala ginapaabot sa kumpanya ang natabo nga power interruption bangod aksidente ang rason. Si Ni. Gin pasalig manitan nga handa kag ang ilang mga personnel sa pagatubang sang among nga mga emerhensya kag nagapangayo sang paghangop kag pasensya, halin sa publiko samtang ginapadayon ang pagtrabaho. Malapad ni kuntani nga mga consumers or number of consumers ang maapektuhan batang ginubra naton gin load transfer natin ini sila sa iban nga mga feeders para temporarily mas gamay ang maapekto uh, emergency nga nagluntad nga kung kuntani kung wala natabo ang atong pagkabunggo sang howling truck sa atong poste hmm. hindi man ni matabo ang ining emergency